Hello, good morning, mga kapaps. Happy Sunday. So, mga kapaps, for today's video, mga kapaps, prepare na naman tayo ng ating gamit kay masulod naman ta sa kagulangan, mga kapaps. Kay may order sa akon nga ugat sang alingatong. So, i-grab na naton to, mga kapaps, kay sayang. Kay bisan idalawa ta lang ka bugas, mga kapaps. May order abi sa akon nga ugat ka alingatong. So, medyo tanghali na. Kasi nagkadto pa ko sa Dumalag, nagbakal pa ko't abono, mga kapaps, para sa akong kalabasa. So, bag-o lang ko kapuli. So, subong makadto naman kita sa kagulangan, no? May dala kita nga binangon. Ilabo naton ni sang ugat sang alingatong. May nagtawag sa akon, naga-order sang ugat sang alingatong. So, mga kapaps, updi nyo ako. Kay masulod naman kita sa kagulangan, mga kapaps. So, ready na tayo. So, tara na. Updan nyo ako, mga kapaps. So, didto ako masulod sa kagulangan. Yan, kabatuhan. So, makadto na kita didto, mga kapaps. So, ito yung kubo ko, ito yung mga garden ko. Bago lang ko kauli. So, samahan niyo ako, mga kapaps. So, mga kapaps, ari na ta di sa tunga ka gubat, ka kagulangan. So, may ari na ta di, mga kapaps, na naispatan na alingatong. So, damo di ugat. Duro ako nakita nga ugat di sang alingatong. So, ara ang puno na, mga kapaps, ka alingatong. So, ito pa. Ayun pa yung isa. So, damo ugat di ako nakita. So, naispatan na natin di. So, diri na tayo, mga kapaps, mabuol ka alingatong. So, updi niyo ako, mga kapaps, at pangitaan ko anay it plastaran tong aton nga kamera. Kay wala man ta di tagahawid. So, pangitaan ta ni plastar nga hindi matumba. Kay diri nga daan nga porsyon, mga kapaps, ay puro kabatuhan. Igang. So, pangitaan ta lang ni plastar ang aton nga kamera, mga kapaps. So, ayan, nga makita kita nga legit nga nagakuha kita sang ugat sang alingatong, mga kapaps. Plastar ta maayo ang aton nga kamera, kay basi matumba kag mapusa ang aton nga cellphone. So, bangilan ta ka bato tong siki na. Anan, nga hindi na sa matumba. Kay kung matumba ni karon, disgrasya gid cellphone ta. Kay way na ta nagbakal ka cellphone. Kay way pa man ta sweldo sa Facebook. Tukod-tukudan ta lang ni siki ka aton nga tripod. So, ara. Plastar ko na sang maayo, mga kapaps. Ayan, ayos kayo, kaayuhon ta lang sang gamay. Makita man ta bala. So, ara, mga kapaps. So, makuha ta di sang ugat sang alingatong. So, ito, medyo mahaba-haba ni sang ugat sa alingatong. Ari na.
Kulay pula. Aray. So ito sa mga kapaps, oh. Kulay pula siya na alingatong. So may order sa akon kay nagtawag sa kaina. Kay pagtawag na, manuglakat ko sa Dumalag. Kay subong na ko nagpuli, alas 10 na. Ari, kay kinahanglan i-deliver pa ni sa karon pagkagwa ko. So ari yung ugat nga nakuha ko, mga kapaps, oh. Pula na alingatong. Ayan. So damo di. Diri na lang kita makuha. Ayan, oh. Dito na tumpukon. Ini sa nga pagkapula ka alingatong, mga kapaps. Oh. Ayan. Nami gid ini sa nga pagkapula nga alingatong, mga kapaps. So maganda ito. So tama muna ito, mga kapaps. At putol-putulin muna na. Oh, grabe init. Utdon-utdon ta anay sa, mga kapaps. Kay basi magig sobra man sa sako natin, sa sako ta. Sayang man. Dugangan ta lang galing kung kulang. So, minom ta anay tubig, mga kapaps. Kay grabe init. Oh, thank you, Lord. Utdon-utdon ta ni anay, mga kapaps. Para lang mapakasya nga mapaigo sa sako ta. So ito, mga kapaps, oh. Ugat ka alingatong. So, pula siya. Ayan, so utdon-utdon naton, mga kapaps. Ayan. Para mapaigo ta sa sulod ka sako. Ayan. So, dagko na kuhaon ta. Kay para dasig mapuno ang aton sako. Kay isa ka sako to, mga kapaps, ang order sa akon. Nga ugat ka alingatong. Ayan. So, timing. Diri kay kulor pula. So may puti man kadyang alingatong, mga kapaps. Pero mas manami itong pula. Amo ni siya ang first class nga alingatong. Ining pula.
Punot don ta kay para maigo sa sako. Kay deliver ko pa ni sa subong, mga kapaps. Ay, grabe. Sulod ta ni sa sako ni, mga kapaps. Nami gid ning alingatong ko, mga kapaps. Oh. Kay pula gid ni sa. Pula gid ni sa nga alingatong. Oh. Ayan, oh. Nan. Kolor pula ni sa, mga kapaps. So, damo ni sa nga sakit nga magamot. Tulad ka kidney stone, sakit sa bato, cancer, at duro. I-research niyo na lang sa YouTube at sa Google ang alingatong. Diyan, makikita niyo diyan, mga kapaps, ang bisa ng gamot nito, ng ugat ka alingatong. Pero ang puno, hindi pwede ibulong ang puno ka alingatong, mga kapaps, ha. Ugat lang gid. Ayan. Alingatong. Pula. Kasi dalawang klase itong alingatong, eh, puti at saka pula. Pero mas pinakamanami na alingatong, mga kapaps, ito, ang pula. Pero may ari man din nga mga puti nga alingatong. Pero jackpot ako, kay nakakita ako ka pula nga alingatong. So, ito sa. Ayan. Pag puti, mga kapaps, ng alingatong, wala kang makitang pula dito. Itong kulay pula na ito, hindi yan kulay pula, kundi puti siya. Puro puti ito, makikita mo. Pag pinutol, pag gin-utod mo sa, pag puti na alingatong, puro puti ang makita mo, mga kapaps. Way kit may makit-an nga pula. Pero ini sa pula ni sa. Ayan, oh. Kita nyo naman. Kulay pula na alingatong. Isulod ko ni anay sa sako, mga kapaps. So, mga kapaps. Katol ka siki ko, makatol. Aray. Damo pa ta, damo laya nga dahon ka alingatong. Perti katol. Oh.
Ni siya, oh. Mga patay nga laya na na dahon ka alingatong. Kon imo man ni sa nga masapding, mga kapaps, perti ka katol, makatol man, biskan nga nahulog na na mga patay nga dahon. Ni, oh. Mga patay nga dahon na nagahulog. Masapding ka panit mo, perti katol. Oh, tulad subong, oh. Way ko na gid buta. Katol. Hapdi nga makati. Malapit na to mapuno atong sako kasi sobra na to. Sobra na. Sulod ko na lang di sa bag ko, mga kapaps. Dal-on ko to sa payag ko. Sayang. Ako man nga mainom eh. Kay ako man mainom, di ba? Dal-on ko. Sulod ko ni sa bag ko. Sayang, ibilin ko ni. Ako man mainom sini. Ay. Ano yung akon? I-dry ko pa ni sa, mga kapaps. Wa, mabug-at man gali. Magdoble bug-at akong dala. May bag na. May sako pa. Ay, ayan. Dugang ta ni. Oh, di ba? So, ayan na, mga kapaps. Ang bigat. Ang bigat pala ng isang sako. So, kuha na tayo ng isang sako, mga kapaps. Ayan. Meron pa tayo dito sa bag.
So, ayan na, mga kapaps. Kakuha na tayo ng isang sako na alingatong. So, asta na lang diri ang aton nga video, mga kapaps. So, bye-bye and God bless and happy Sunday sa inyo tanan, mga kapaps. Ngayong March, ay, April 28, 2024. At huwag kalimutan mag-subscribe sa akon nga YouTube channel, Dong TV Vlogger, kag sa akon nga FB page, Papa Dong Vlog. Huwag kalimutan mag-like, share, and follow sa akon nga mga videos, mga kapaps. So, bye-bye, mga kapaps, and God bless sa inyong lahat, and happy Sunday. Bye-bye.